Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, tinipid na po natin yung ating mga alagang itik dahil sa mahal ang feeds. So, pinapakain natin sila ng mga alternative na pagkain. So, bali tatlong klase po yung pinapakain natin dyan sa ating mga alagang itik, yung butil ng mais at saka konting duck layer feeds, at hinaluan natin ng katawan ng uh, saging mga kadakers. Dahil sa sila po'y kinukulong na natin, hindi na natin sila pinapagala masyado kasi uh, marami nang masisira na mga uh, palay na mga tanim kapag maka-alingat uh, lang tayo kunti. So ang ginagawa ko ay pinaparaon ko yan sa umaga at pagdating ng mga ten thirty kinukulong ko na yan sa tanghali kasi uh, mainit na magbantay. Pagkatapos, uh, pagkahapon na naman, bandang uh, two o'clock, pinapalabas na naman natin sila. At ito na ngayon, pagdating nila sa hapon ay pinapakain natin ulit ng mga alternative na pagkain para dagdag pagkain nila sa kanilang pagtulog sa gabi. At palagi natin silang nilalagyan ng uh, konting feeds at yung asukal sa gabi. Pinapainom natin sa kanila para hindi po sila masyadong uh, pumayat mga kadakers. So sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik, ito po ay aking tinuturo sa inyo dahil ito po ay personal kong ginagawa sa aking mga alagang itik mga kadakers. Kasi pag ganitong uh, kalagayan nila, medyo uh, wala na silang makain sa labas at mag-feeds tayo, nako, mahirapan tayo dyan mga kadakers. Yung income natin ay kaya nilang bawiin. So ganyan lang ang ating uh, ginagawa mga kadakers kasi wala po tayong masyadong income ngayon na mga season ngayong harvest time dahil sa sobrang init. So medyo Ang nakalamang dyan sa atin ay pinapakain tayo ng ating mga alagang itik. At bayad na po yung kanilang uh, pinansing sa mga kasamahan nila yung siho. So wala na tayong dapat alalahanin pa. So ganyan ang mga kadakers. Yan na po yung mga natira nilang kinakain. So ubusin ng mga kasama nila yan kung sino po yung mga bitin-bitin sa pagkain nila. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.